Good day mga kalogis. So, andito na naman tayo sa ating cording area and range area. So, nandito naman tayo sa kubo <clears throat> kung saan tambayan, kwentuhan at kainan. Siyempre. So, yung mga manok, yan. Yung magpapareserve ng kak, ho, agahan nyo. At ngayon pa lang madami na akong natatanggap na inquiries tungkol sa mga kak na pinalugong ko. Ito po ay mga tatlo, apat na taon. Mm. Yung stag natin, nababawasan ang nababawasan. Kung makikita nyo, yung mga nakataling nakikita nyo po ay mga kak na po yan. Inilipat ko na po dito. Doon naman sa nagtatanong ng national sa akin, meron pa po akong mga national. Kaya lang yung iba dito pang trio. Sa nagtatanong, yung benta ko po ng broodstag ay thirty K po. Tulad nito. Yan ang aking bulik. So parang naipakita ko na rin ata ito kahapon o isang araw. <clears throat> At yung mga puting yan, yan ay aking broodstag. Pwedeng solo, pwedeng pares, pwedeng trio. So yun. Yung naghahanap sa akin ng overpri-, overprice, oversize. Asa ba yung bulik na napakalaki ko dito? Ito oh. Ang laki niya. Ang laki niya talaga. Oh, ang taas niya. Oh. Ang taas niya, ang taas nitong bulik na to. Oh. May naghahanap pa oversize. Kalimitan sa naghahanap ng malalaking timbang o malalaking manok, mga Malaysiano, Indonesiano, Indonesian. So yun. At tayo po ay manananghalian ulit dito sa farm. Teka, flex natin tong isang Hebron White. Yan. Yan ang ating Hebron White. Lapit, baby. <laughs> O yan, yan ang ating Hebron White. Hindi ko pala na-zoom. Hindi pala ako naka ano. Ang paisa oh. Ganda oh. So tawag lang po kayo sa number ko. No bank transaction tayo, paulit-ulit, at hindi tayo agent ng sabong. Paulit-ulit po natin yung sinasabi. Ang number po natin ng GCash at personal number, cellphone number, zero nine three six nine one zero seven six four four. So yun lamang po, wala na pong iba.
So balik na tayo doon at naghahanda na sila ng palanghalian. So tayo manananghalian na naman dito <clears throat> sa ating isang farm. Yung iba, maliit lang daw yung farm ko doon sa kabila kasi lagi doon nag-upload. Yun ang aking conditioning and breeding area. Ito, cording area to. So lahat ng nakakondisyon, nililipat doon. Lahat ng ibinibreed, nililipat doon. Lahat din ng mga order at i-deliver, pag okay na transaction, C O D, pag sure na, nililipat na rin doon. Bukod sa walk-in, laging napunta dito, araw-araw, every other day, may napunta dito. Nangangailangan ng tatlo, apat, limang stag, kuminsan marami. So kaya nauubos po yung stag. Tapos, baka sakali yung sa Bulacan matuloy na, maglalagay tayo dyan. Oh, <clears throat> yun. At dyan tayo kakain. So, tingnan natin yung nilulutong sampalukang manok. Hmm. Okay na. Papatay mo na, kalalagay lang yan.
Oo.
Okay na yan. Huwag mo nang pakuluin. Okay na yan. Patay na yung apoy. Ito. Ulam for today. Ganado si Boy Forma. <laughs>
Boy forma.
Yan. Abunayon, Broodstag meron. Boston Black meron pa. <laughs> Pero parang mauubos na. Puti meron pa. Bullet meron pa. forty-seven meron pa. At saka ano pa ba? Hindi ko nababanggit. Golden Boy meron pa. Apakaganda ng isang Golden Boy dito. <clears throat> Iniisip ko na nga kahapon kung saan ko ilalagay eh. Tapos yung Onigadori, yung may iiksi buntot, ah, mahaba buntot, meron pa. Matumal ang Onigadori. Ikaw, walang iya. Ay mo naman laki-laki ng pansandok mo nang hindi ka nahihirapan eh.
Wala yan. Ginagamit pa ni ano.
Hindi mangkok.
Wala.
Hmm.
Yun, tapos ka na.
Hindi ata nagsasoft drinks si John. John, nagsasoft drinks ka ba?
Hmm. Tawagan, tawagan ko si Oliver.
Tawagan mo na. Asan na ba? Go? Oo.
Boy, boy.
Oliver, Oliver.
Hmm. Asin, konting asin lang.
Boy, boy, kakain na tayo, kakain na.
Hmm, sarap ng pagkain. Ganito kami dito. Pag nandito ako, syempre, pag wala ako, hindi ganyan. Hindi na i-upload. Sila na sila na lang.
Oliver, Oliver. Kain na tayo, kain na tayo.
Ang mga babae, meron pa doon. Tapos magdadala ko kay Rio siguro. Pupunta ako ng Pampanga, whether it's Friday, Saturday to Sunday, nasa Pampanga ako. Dadalhin ko kasi yung brood hen para makapag-breed yung si Rio, yung may-ari ng lupa ang gagamitin ko. So, yan. At ako'y mapapalapit na isa inyo sa North. Medyo ah, dyan, dyan din tayo maglalaban. Kailangan din natin ng tao. Kau, matindi na naman trabaho to. Kung sosobra yung mabibreed, dadalhin doon. Kung hindi naman sobra at madaming nabili ng early bird local national C C U pa lang, eh pag-aaralan ko maigi, pero kahit ano mangyari, itutuloy ko na yung farm doon.
Pare, pare, pare.
<clears throat> Sigurado, sigurado na yon. Pampanga at ano. Bay, para naman kayong bibitayin eh. Aapat-apat tayo. O tingnan yung ulam nyo. Ah, sarap! <clears throat> So, yung nag-a-apply sa akin, oh. Ganito buhay dito. Hmm. Bukid. Pero kasalo nyo ako sa pagkain. Pag nandito ako, siyempre, uulitin pa ba yun? Pag wala ako, paano nyo ako makakasalo? <clears throat> Oh, yan. Ah, si si Boy Forma, oh.
Kalogis.
Si Jun niya, si Jun. Binibiro ko lang yan. Hindi yan si, hindi yan si Boy Forma the second. Tawag sila, ha? Sabay-sabay na tayo.
Kaya talaga mo na doon.
Si Oliver. Tawagan nyo.
Tagal tawag yun eh.
Ha?
Tagal tawag, tagal sagot.
Punta, tawagan mo na, Jun.
Tara dito. Buhatin mo yung bari gani. Dito na natin lalagay.
Nga si Oliver, tawagan nyo.
Tinawagan ko na boss, hindi sumasagot eh.
Eh, sadyain mo na doon.
Nando sa kubo eh, nakaupo doon eh.
Sadyain nyo na nga. <clears throat>
Oliver, Oliver. Oliver.
Paano sasagot kung patay ang radyo? Ikaw, hindi ka rin nasagot eh. Na-radyo ko eh.
Oliver, Oliver.
Nawawala init ng ulam.
Oliver.
Walang patisan.
Pinag-iintay nyo ang grasya eh.
<laughs>
Oo. Oh. Patay ata radyo dun eh.
Buhay? Kaya-charge ko lang kagabi eh.
Eh, ba't kanina natawag ako na naririnig mo?
Kailan, boss?
Kanina, nung nagluluto si Alan,
Nandito kami. Kanina, bumili pa nga ako ng ilo.
eh di nandun din yung radyo sa kubo.
Nandun.
Ayun, naririnig ng radyo. <laughs>
Nagbukas ka nga nung sasakyan eh. Nandito na ako. Pagbukas mo sa sasakyan, sa Hilux, kanina.
Ngayon-ngayon lang.
Mm.
So, yun. Ano pa ba? Ayan, dilim eh. Oh. Ang tagal naman. So, yun. Iniintay namin si Oliver. Excuse me po.
Lang, huli na lang.
Para sabay-sabay tayong kakain.
Eh, sarap pa naman doon.
Tagal. Patay na natin itong video. <laughs>
Sabihin mo, mamaya na siya.
Ay di, kumain tayo. Naku, may natawag naman. Mamaya ka na. I call you back. John! O, umpisa na ang kainan.
Yung sa'yo, pre. Ha? Yung sa'yo.
So, ang aming ulam ay sampalukang manok. Ayan o.
Tinawag ko na. Sabi, sige daw eh.
Sa dahon ng saging. So, kakain na po kami. Ayan. Pati pagkain namin, naka sa inyo. May natawag.
Mamaya na po kayo matawag.
May natawag na naman, buyer. At uh, sige po, at papatayin na namin tong anong to.
Logis!
Oh, kain na, kain na. Oh, yan. Oh, ngayon lang naka-on ang camera. Oh, game. Oh.
Banata na.
Hmm.
Kain na po mga kalogis.
Hello, Jis, kain.
Ang ulam po natin dyan ay sinampalukang sinigang na manok.
Nagkwento ngayon.
Yan, kakain na. Oh, yan. Oh, Chuchu, alis ka muna dyan. Ang sarap kumain sa bukid.
Wala
Tayo dito ba? Hindi dito tayo.
Diyan siya.
Dapat yun.
Ito.
Kung ano lagyan mo pansandok yan. Ano, wala naman pansandok.
Hindi yun.
Ba, napadami ata kanin ko. Tikman ko nga yung okra. Magaling daw yan sa katawan.
Kaya ka ba pare?
Ba't ganun kumuha ng adobo yun? Gumawa ng gayat ng adobo. No? Kaya na po. Kain na po tayo. Hindi ba masarap sa bukid? Boom. Apat na apo naman sandok niya. Abot na hanggang hapunan.
Ah, pala si Oliver susunod daw eh.
Wala mo. At least tinawag mo, okay na yun. Tara, kain po!
Kain po tayo.
<laughs> Pag pumasyal kayo dito, dito tayo manananghalian. Huwag lang pong biglaan. Kasi oh, naalis ako, oh, yan oh. Yan oh, walang yahapit si Rudy, oh. Oh.
Kain po.
Kain mga kalogis.
Si Oliver ang wala. Yung tinawag naman, di pa nadating. Mm, yun. So, hanggang dito na lamang po.
Hindi po makakain.
At ako po ay mag-o-off na ng camera nang makakain ng gusto.
Lugi.
Yun, mga subo. <laughs> Ayan.
Hmm. Nahuli sa camera.
Pa papaalam na ho kami at hindi ako makakain eh. Lumalamig yung sabaw ay napakasarap. Ito po si Randy Hebron T V. Wala ho akong online sabong, hindi ho ako agent. Wala din ho akong bangko. Pag may nagpahulog sa'yo sa bangko, hindi po ako yon. Pangalawa, kung GCash number, yung personal ko pong number, zero nine three six, nine one zero, seven six four four. Randy Hebron pa rin po ang pangalan. Pag hindi ho Randy Hebron, hindi po ako yon. Hanggang dito na lamang po. Paalam po. Salamat po. Ingat po kayong lahat. Bye-bye.